그리고 감사합니다. 잘 먹겠습니다.
Hello mga kabisdak! <laughs>
<laughs> 아니야.
노래해! <laughs> 나옹 니모 Daddy Insoy. 노래해요!
멈추고 싶던 순간들, 행복한 기억, 그 무엇과도.
Okay, tapos na ang intermission <laughs> number ni Daddy Insoy.
Today
Today is...
against the
Ay, niya, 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 niya. Today is the Korean Movement Independence Day.
March March 아니요. 무슨 소리야 이 양반은.
Independence Day is...
How many years is staying in Korea냐?
잠깐만요! From... Independence from the from the Japanese.
아니라고요. Not independence라고.
아니, Google said.
어이 새끼들.
뭐? Today, what what day is today?
야, Independence Day는 August fifteen이요.
And today는 뭐예요?
Today는 against the Japan, 응? Japan government 뭐 something. We 아 Japan 싫어. Fuck you, fuck you, Japan, Japan.
That's why independence from the Japanese.
It's not independence.
They tanggal the Japanese.
Not trying to independence. Trying.
Trying to be independent.
아, but but we 이거 뭐야 이거 랄리야 이거 뭐야?
Ah. Rally, rally.
이거를 we we didn't any get the weapons. We just get the 태극기 only, Korean flag only.
Oh.
Flag.
Korean flag.
어, 뭐 쪽발이 새끼들은 they shoot us.
Ah. Ah.
어? Very biggest, biggest rally in the world now.
Revolution, yeah, revolution.
Revolution?
Ah.
Like kind of some, some, but no weapon, no weapon. It's important.
No weapon.
진짜. 이 새끼들.
Ang sabi kasi ng Google, March one is the Korean Movement Independence Day from the Japanese. So yun po ang explanation. So mas maniniwala tayo kay Daddy Insoy kasi siya man ang Koreano. Walay gupit long hair ajushi. Huh?
그 이거 좀 헤어컷 좀 해라 좀.
Why you don't go to the salon niya? Why you always ask me to cut your hair?
귀찮아, 이거 귀찮아.
참나 이몽 kunot. 어디가?
구멍 I he
어디가?
Hello mga kabisdak, ang vlog na ito ay nangyari noong Sabado, March first. O, yan po ang mga pangyayari.
You went our house?
Pumunta po kami sa bayan dahil kagawad man yan si Daddy Insoy mga kabisdak. National holiday po ang March one dito sa buong Korea. So yun, may kaunting history lesson tayo kay Dad, mula kay Daddy Insoy, no?
종이야, 나와.
O, ako is bobo po ako pagdating sa history. Hindi po ako nakik- nakikinig sa history teacher namin noong high school. Hindi ko na nga maalala, basta nineteen forty-five, yun po ang World War Two. <laughs> Natutulog yata ako noong diniscuss ni Teacher Duydura yung aming history <laughs> na history na klase.
<laughs>
Pero kapag maritisan, chismisan, chikahan time na ay, mulat na mulat po ang aking mata dyan mga kabisdak. <laughs> Di ba galing man kami sa Seoul noong Friday, tapos kinabukasan araw ng Sabado, ito po ang nangyari. Sila Kononi, dumating na po sila Friday ng alas nuwebe sa gabi. So kibali hindi pa kami nag-meet ni Kononi. Dumiretso kami alas nuwebe, dumiretso kami dito sa bayan. Ang event kasi magsisimula ng one daw, pero may pa-free lunch silang mga barangay kagawad with their families dito sa bayan din. So early kami pumunta dito dahil may mga lalakarin pa kami, bibili kami ng mga gamit ni Little Insoy sa school, tapos bibili pa ng sundae dahil nagpapabili, gustong kumain ni Biana ng sundae daw. Ito, Yennal Sundae. Ah, sundae po yung steamed na mga laman loob ng baboy. Oh, laman loob siya mga kabisdak, pero hindi po siya mapang, eh, hindi siya maamoy ba? As in, malinis na malinis ang pagkagawa at masarap po. Ang sausawan dyan ang masarap. Oh, ito po ang itsura ng aming bayan. Sentro po ito ng bayan ng Yanggu. Sikat po ito na tindahan ng sundae kaya marami pong ano, maraming kumakain dito sa loob ng restaurant at naga-take out. Ayan, lumabas ulit si Daddy Insoy, nag-order lang siya. Ang haba-haba daw ng pila, so babalikan na lang daw namin after namin kumain ng lunch. At ngayon, magla-lunch daw kami dito sa building. May sariling building po ang mga barangay kagawads dito sa aming bayan mga kabisdak. At sa loob ng kanilang building, meron po silang restaurant. <laughs> So ayan, naka-green. Napansin nyo, naka-green sila at ako din, binigyan ako ng green na jacket. Isinuot ko mga kabisdak para maging one of them daw ako sa kanila. <laughs> So ito po ang aming kinain for lunch, kalguksu. Oh, naalala ko tuloy si Bianan. Paborito po ni Bianan ang kalguksu mga kabisdak. Oh, perfect yan sa malamig-lamig na panahon with kimchi and kaktugi. Ah, napakasarap. Yummy kajo eh.
아, 나 소주 한잔 해야 되겠는데? 소주 한잔 하세요? 안 하시네. 근데 가져와야 또 하시지 또.
다.
깔맞춤이야 그래, 깔맞춤. 어?
<laughs>
깔맞춤 하시, 하셔야죠. 아이고, 아이고. 감사합니다. 잘 먹겠습니다. 아이고. 독립이 오늘 독립 삼일절.
얼른 얼른 나눠주고 걸어.
아, 좋아.
오만 둥인가 뭐 그렇게 하면
Aha, what?
Sea from the sea?
응. 맛있어 이거.
Nabusog talaga kami dito sa aming lunch mga kabisdak kasi yung isang kawali, kaming dalawa lang ni Daddy Insoy ang kumain doon. Tapos naubos namin guys kasi nga masarap man. Tapos paborito po talaga namin ang kalgukso. Nagdagandagan na si Daddy Insoy, nagmamadali na yun dahil yung call time nila is one o'clock na. So yan po ang kanilang building, building ng mga barangay kagawads sa buong bayan namin dito sa Yanggu. Kunti lang po ang dumating kasi ano, busy siguro ang iba. As in, kunti lang po, siguro half lang ang dumating mga kabisdak.
Ito muna tayo sa Daiso. Muapas ra ko. Pupunta ako mamaya. After ko dito sa Daiso, pupunta ako doon sa Sunday. I-pick up namin yung Sunday. Tapos pupunta doon sa venue ng event. Nandun na, nauna na si Daddy Insoy. Bumili ako ng mga gamit ni Little Insoy sa pasukan. Sa Tuesday is start na ng pasukan, first day of school. Meron naman sa school. Meron na pong mga... Wala pa kasi isang eraser at scissors. Ito. Para sa akin to guys, sombrero. <laughs>
Actually, may mga school supplies nang nakahanda doon sa school. Pero gusto ko kasi mga kabisdak na may extra si Little Insoy na lagi niyang dala-dala sa loob ng kanyang pencil case na ipapasok ko sa kanyang bag para pag may mga homework siya, eh, yun po ang kanyang gagamitin.
Mm.
Sa bahay naman is mayroon na kami mga lapis. Uh, wala lang siyang yung ano ba, ipinapasok sa loob ng kanyang pencil case na lagi niyang dala-dala.
Sundin pa pala natin ang ating sundae na in-order kanina. I-pick up ko lang kasi kanina guys, marami pong nag-order. So ito. Maraming, masyadong maraming tao. So ngayon lang namin babalikan. Where did you park? Ang matagal kasi. Ay. Give me one flag, Upaya. One flag. Jungoya. Get, get one flag, Jungoya.
자, 국제자요 경례. 나는 자랑스러운 태극기 앞에 자유롭고 정의로운 충성을 다할 것을 굳게 다짐합니다.
애국가 제창이 있겠습니다. 애국가 제창은 이십일 사단 군악대 반주 맞추어 일 절만 힘껏 부르시겠습니다. 바로 자, 내빈께서는 자리에 앉으시기 바라며, 예, 선수 여러분은 예, 뒤돌아서 주시기 바라겠습니다.
출발 십오 초 전입니다. 자, 다 같이 카운트 하겠습니다. 다섯부터 하겠습니다. 다섯, 넷, 셋, 둘, 하나, 발사!
넷, 사, 둘, 하나.
자, 안전하게 조심히 잘 다녀주세요, 여러분.
Asa na sila padung?
자, 건강 달리기에 가장 중요한 것은 여러분들, 예, 다치지 않는 겁니다. 끝까지 잘 완주하시기를 바라겠습니다.
Sinihan. Pero never pa talaga ako kung dinala ni Daddy Insoy sa sinihan dito sa Korea. <laughs> Uh, since we arrived here, never, never niya akong dinala. Uy, gure. Hindi man yan mahilig sa mga sinisine. Ah, ang hilig niyan, ano lang, sak, sak, sak.
채널이 how many냐? 아우. 응?
<laughs> Kasi dyan kuya. Huh? Ano? Ah, yan po ang showing ngayon. Wala yatang English. O, ganyan po kadaming tao, as in, <laughs> medyo malayo yung nakita naming spot. So, maglakad-lakad kami. Hindi na natin tapusin. Hindi na namin tapusin yung ano, yung marathon. Kasi, di ba, <laughs> dumating man sila ako noon ni kagabi, hindi pa kami nag-meet. After namin sa Seoul, dumiretso kami uwi sa bahay kasi dumating kami guys mga seven na. Tapos ayun, kumain lang kami ng hapunan sa bahay kami ni Little Insoy. Si Bernard din, natulog na. Dumating sila si Kuno ni mga alas nuwebe. So hindi pa kami nakita kasi this morning dumiretso man kami dito sa bayan. Bukas daw uuwi sa Seoul sila Kuno ni. So, <clears throat> ayun. <laughs> Before tayo gagawa ng kimchi ay nais ko lang i-share sa inyo, no? Uh, i-flex ko lang po itong mga nabili ko. Oh, mga nabili ko. <laughs> Ito po yung naisip kong ibigay na pasalubong sa aking friend na bibisita dito sa Korea. Magkikita po kami ngayon Sabado. Oh, abangan nyo ang vlog natin. Chun Chun Vlog with my friend. Taga Bohol din, classmate ko po, classmate na friend ko din sa college days. So ito po ang naisipan kong ibigay sa kanya. Galing po kasi siyang Switzerland at ang ibibigay niya sa akin ay cheese daw. Oh, <laughs> kasi nagtanong siya sa akin kung ano ang gusto ko. Sabi ko, ang gusto ni Daddy Insoy, gusto niyang tumikim ng cheese galing sa Switzerland. So ang nais, ang naisip kong ibigay sa kanya is kimchi. Kaya gagawa po tayo ng kimchi sa next vlog. Actually, nagawa ko na po yung kimchi last Sabado. Uh, sa next vlog ko na lang po siya i-upload. Ito po ang naisipan ko, sabon. Oh, ang cute-cute kasi nito mga kabisdak. Oh, tingnan nyo. O, diba ang cute? Handmade po yan na sabon. Vegan, uh, vegan, ano ba ang tamang pronunciation? Vegan na sabon o oh, handmade. Handmade soap. Yan, pure nature as in. Mabango yan mga kabisdak. Tapos, ano, hindi naman, ano, mild lang po ang bango. Tapos yung design talaga is ang cute-cute. Tapos ito pa, ano to guys, Korean Heritage na herbal tea. Ang cute kasi ng packaging, as in, maano ka talaga, mabibighani ka po sa packaging nito. Magaling talaga ang mga Koreano guys sa kanilang mga packaging. Cute. Tapos maganda, colorful. O, makikita nyo, ito siya guys. Yung box niya, ganito, Korea Heritage, Heritage Herb, Herbal Tea. Tapos yan, makikita mo talaga na Koreano. Ito sila kasi may cabbage, oh. Oh. <laughs> Wala kasi akong ibang maisip at wala akong makitang ibang maganda bukod dito na parang galing talagang Korea ba. Yung Koreang Korea talaga ang ano. Kasi kapag babae ang ating regaluhan, nasa mga skincare, Perfume. Napaka-common naman mga kabisdak. At dahil mga ajuma naman kami, so ito na, healthier lifestyle na tayo. Korea Heritage Herb Tea, Burdock Tea, Buckwheat Tea, Yulcha Tea, ito Korean Angelic Tea, Balloon Flower Tea. Ito, ito yung pinakamaganda guys. Sa Balloon Flower Tea, napaka-healthy po yan. Maraming health benefits po ang balloon flower. Tapos may clean tea, o tingnan nyo. Yan yung sinasabi ko ba, yung kanilang packaging is napaka-cute, napaka-Korean na Korean guys. Oh, <laughs> habang nag habang nag-ano tayo dyan, nag nagaposing-posing pang thumbnail na mga kabisdak ba. Oh, shout out sa ating mga masugid kabisdak viewers, especially kay Ma'am Florence na laging nanonood, walang palta. Thank you so much Ma'am Florence sa laging panonood ng ating mga vlogs. Shout out Castillo family, especially kay Ma'am Lulu Castillo from Bataan. Advance happy birthday sa March five. Oh, bukas na po ang birthday ni Ma'am Ami Santos. Thank you so much Ma'am Ami sa laging panonood at advance happy birthday bukas. Naway mag-enjoy ka sa iyong kaarawan. Happy birthday din para bukas kay Sir Domdom Isa de Belen ng Laguna. Uh, greetings from Ma'am Inday de Belen of Lopez, Quezon. Shout out Ma'am Floveric Samson and Ma'am Ami Genova of Maui, Hawaii. Thank you so much sa laging panonood ng ating mga vlogs, mga kabisdak. And that's all for today's video. See you on my next vlog. Ingat lahat!